Ganito lang pala kadali magkabit ng bottom bracket. Good day mga paps, may alog na nga pala tong bottom bracket ng T-Reach ko. Narepack ko na yan pero ganun pa rin talaga. Kaya naman magpapalit na lang tayo ng bagong bottom bracket mga paps. Ang brand nga pala nito ay Yonroy at kulay dilaw yung pinili ko. BB91 siya kaya compatible sa mga Shimano crank at iba pang MTB crank. Lightweight din, nasa 109 grams lang at matibay na din kasi self-bearing na. May kasama na nga din pala siyang tatlong spacer mga paps. So bago natin simulan, ibaba muna natin yung kadena. Una nating tatanggalin ay itong spindle bolt, tapos sunod natin yung dalawang pinch bolts. Pag okay na ay mahihila mo na yung crank arm at itutulak mo lang tong spindle para matanggal yung crank. Tapos yun, yung bottom bracket na lang yung maiiwan at dito na tayo gagamit ng hollowtech remover. Bali yung mga ngipin nito ay ipapasok mo lang sa ngipin ng bottom bracket tapos luluwagan mo ng pakaliwa. Kapag maluwag na ay pwede mo na lang ikutin para matanggal siya. Sa crank side naman ay ganun lang din yung gagawin mo para matanggal mo yung bottom bracket. At sino okay na, linisan lang muna natin bago natin ikabit yung bagong bottom bracket. Kapag okay na ay lagyan lang natin ng grasa yung magkabilaang side para next time na babaklasin natin yan ay di tayo mahirapan. Sino, pwede na natin ikabit to mga paps. Bali dito sa left side ay maglalagay tayo ng isang spacer. Ikutin mo lang yan hanggang sa mapasok mo siya tapos higpitan mo gamit itong hollowtech remover. Kung nahirapan kayo sa pag-ikot nito ay huwag niyong pilitin kasi baka masira yung thread. Ulitin nyo na lang ulit hanggang sa maging smooth na yung ikot niya at yun na yung tama. Pagkatapos ay pwede na natin ibalik yung spindle. Sa pagkabit naman ng left crank arm, dapat opposite siya dun sa right crank arm. Tapos una nating ibabalik ay itong spindle bolt. Tamang higpit lang mga paps para mag-smooth yung pag-ikot. Once na okay na ay sunod mo na yung dalawang pinch bolt. At sino, suabe, napaka-smooth na ng ikot ng crank natin. All goods na yan mga paps, ibabalik na lang yung kadena. Sound check muna natin. So kung interesado kayo sa bottom bracket na ginamit ko ay ilalagay ko na lang dyan sa yellow basket. Yun lang, ride safe palagi.